Sino raw itong young actress na galit na galit sa kanyang sariling ina? Ito kasi si young actress, may driver na hindi niya alam na karelasyon pala ng kanyang ina. Nalaman ngayon ng tatay ng actress ang ginawa ng kanyang ina, kaya nakipaghiwalay ito na tuloy-tuloy na hindi matanggap ng young actress, kaya talagang naiyak siya na bakit daw ganun ang kanyang nanay na pumapatol sa kanilang driver. Ito naman itong si driver kasi daw, gwapo daw, tsaka magandang katawan, di ba? Kaya nagkagusto yung nanay ni young actress na naging dahilan para hiwalayan ito ng kanyang asawa.
Parang may kakilala akong ganyan.
Ganon.
Siya ba yun?
Parang siya, <laughs> parang siya.
<laughs>
Hindi, pero siya pinabisto nitong young actress na, ay, si Magirl ko, kajowa yung ano, na, nabisto kasi yung mga kasabay, yung mga chuchu-chuchu.
Parang siya. Mm. Oo.
Sabi, uy, alam niyo, sinumbong sa tatay. Uy, alam niyo, yung ano, si mom, parang nakita ko, parang nagyayakapan sila ni mom.
Alam mo namin naga, nangyayaring ganyan, no?
Nagsusumbong.
Nai-in love sa driver.
Oo, kasi gwapo.
Maraming ganyan.
May mga ganun, di ba? Pero mali. Pero
<laughs> Mali
Oo.
mali, di ba?
ba? Kung
Wag sana,
Correct.
single ka, mali ba?
wag sana. Hindi, kahit hindi, may pamilya.
Oo, hindi.
Hindi, pwede, minsan naman, oh, bakit lalayo ka pa ba?
Pwede. Hmm.
Yung pelikula ni Maricel, bodyguard niya si Bong Revilla, na in love siya. Pwede dyan sa pelikula. Although may nangyayari naman na ganyan, di ba? Yung mga anak ng mga
Meron.
Oo, correct. Pero sana ipakita na kami, 'di ba?
amo na in love sa kasambahay. Di ba? Yung mga amo na in love sa mga kasambahay na hindi naman pwede.
<laughs> Oo.
Si Ate Guy, di ba? Na in love dati, parang ano siya, may mga pelikula siya na na in love yung sa, sa amo, di ba?
Ano?
May mga ganun, di ba, na pelikula si Ate Guy?
Meron ba? Hindi yung kanila ni Yul Servo, ano ba yun, 'di ba?
Naglalayag.
O yung ba teacher na in love sa estudyante, may ganon, di ba?
Oo, naglalayag Oo. Oo.
Minsan, hindi natin mai...
Lawyer si Ate Guy, taxi driver si Yul.
Oh, hindi natin maiwasan talaga. Ang puso kasi hindi natuturo. Pero kung ikaw ay meron ka ng asawa, di ba, na hindi natin minimelo sa mga driver, ibang case, correct, case to case basis, di ba?
Oo, ibang usa ibang ibang usapan na yun pagka may asawa.
Correct.
Pagka pareho naman single wa hindi naman natin minemenos yung mga driver.
Oo, correct.
Pero kapag may asawa naman, may commitment, ay hindi
Wag. Oo, wag
Wag.
naman maganda yun,
naman.
At dapat alam din ng driver, sa, ma'am, wag po, wag po makikita tayo ni sir, baka patanggalin po ako sa trabaho.
'di ba?
Ngayon lang naman, isang beses lang.
Tikim lang. Charot!
So, totoo ang
Sige na.
Tikim lang daw.
kasabihan na basta driver,
Charot lang.
Sweet lover.
sweet lover, gano'n,
Oh,
Ayun na!
oo.
di ba? Ay, kaya lang nabista ng asawa, kaya ayun, hiwalay na. Kaya yung, pero yung anak, di sumama dun sa tatay.
Okey.
Sa tatay siya. Mas pinili niya yung tatay niya over her mother.
Okey.
Alright.